Malaking tulong naman para sa ilang mga kababayan natin ang uh, libreng heart operations na ibinibigay sa isang grupo sa Makati. Partikular dito ang ilang mga kabataan na may congenital heart disease. Yan ang ulat ni uh, Sujin Kim.
Grade eight si Francine nang ma-diagnose siyang may atrial septal defect o A S D o butas sa puso. Noong mga panahong yon, hindi alam ng mga magulang ni Francine kung paano nila matutustusan ang laki ng gastos para sa operasyon. Limitado lamang ang kita ng ama ni Francine bilang tricycle driver habang ang kanyang ina ang siyang nag-aasikaso sa kanilang bahay.
I was just teenager that time. Hindi ko po alam na mabubuhay na mabubuhay pa ako kasi mahirap nga kami. Um, ay, in-expect ko na po yung worst na maybe wala na talagang pag-asa, ganun. But yeah, thankfully po talaga na God help us, narinig po nila yung panalangin namin.
Si Zian naman, laking pasasalamat din sa tinatawag na Gift of Life program dahil nabigyang lunas ang problema sa kanyang heart valve.
Alam ko naman po na hindi po kakayanin ng family namin to mapa-operahan po ako. So, malaking tulong po talaga siya and nagkaroon po ako ng chance na mabuhay and mangarap po sa mundo po.
Ang Gift of Life program ay isa sa mga pangunahing proyekto ng Rotary Club of Makati West. Binibigyang suporta nito ang napakaraming mga Pilipino sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng heart operations, partikular sa mga mahihirap na bata na may sakit sa puso o congenital heart disease.
A lot of people are born with a hole in their heart, and um, if that hole is not closed by the time they're eighteen years old, they won't live another five years. So with um, the help of um, our members, the, our partners and doctors, we operate on them so that they can close the hole in their heart.
Sa kasalukuyan, may labing isang mga ospital ang tumutulong para sa inisyatibong ito. Para sa taong ito, target nilang suportahan ang tatlong daang heart surgeries para sa mga indigent Filipino children. Gayunpaman, umaasa silang aabot sila sa punto kung saan limang daang heart surgeries na ang sinusuportahan nila. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.